Tayo.
This is round 2 of whatever. <laughs> Yeah.
Apartment for rent.
Thank you for our sponsor, Nandicho Compound.
Apartment.
Yeah.
Studio type, inquiry.
Oh, ano?
Woo!
<laughs> Okay.
Ang dami natin ulit.
May bago tayong contestants.
Napakadami natin.
Pakilala natin. Sa kanan, K-E-N.
Woo! Ang dami natin. Ito.
Ay, ay, ay! Chicken party, chicken po!
Yeah. Sa kaliwa naman. Paano mo ulit?
The Rock.
Ricky Boy!
Habu! Hakakbu! Habu kak!
Hey, you!
Habu!
Watch me!
Hakakbu!
Yeah. I watch you, I watch you.
Habu kak! Habu!
Okay.
Hakakbu!
Simulan na natin to.
Habu kak!
<laughs>
Ikaw na.
Habu!
Hey, ikaw na!
Simulan na natin to.
Oti!
Ah, head.
Oti!
Ito, pre.
Head, head.
Oti!
Titingnan clean dirty.
Okay.
Oti! Oti!
Clean dirty.
Ah, clean, dirty. Clean, clean.
Walang dugas yan, ha.
Wala lang ano.
Oh, okay.
Ikaw na, ikaw madumi ka.
Mauna.
Oh.
Ricky Boy.
Yeah.
Okay, meron kang 5 oras.
Oti! Oti!
<laughs> Meron kang 5 oras. Simulan natin to.
Oti! Oti!
Oh, respect lang, oh, respect lang. Okay. 5 oras.
Squatter!
Squatter! De. Hey you, shut up, mother founders!
Inglesero! Pil-am, pinalaki sa am.
Shut up, mother founder! Ikaw isang membro ng Linis Tubo Gang na laging tumitirada ng tubo na may kalawang, kaya lagi kang may
Squatter!
Yeah.
sakit.
Galing, galing, galing. Ang galing.
Uwi ka na! Uwi ka na! Uwi ka na!
Tapos na.
<laughs> Tapos na yung 5 oras. Di natin akalain.
On the right corner.
<laughs> Okay, saka na naman. Simulan na natin to. K-E-N. Meron ko 5 oras.
Wala ka. Rek-rek mo akang itik. <laughs>
Ba't ganyan suot mo? Parang
Oh, mag-Google Meet sige.
Magsiswimming yan, si Kenneth.
alam mo, ang pogi mo.
OT! OT!
O, tinay, ako na.
Tanong mo sa mga judge. Mga judge muna.
Okay.
Ako naman, ako naman.
Ang bangis ng dalawa. Kailangan natin ng OT.
OT! OT!
Okay, simulan na kagad natin ito.
OT! OT! OT!
Rick, Rick.
Marami tayo, marami tayo.
5 araw.
5 araw. Hey, ikaw!
Yung mga...
Ba't hindi ka nakasuot ng bra? Tingnan mo, ikaw ay baktong.
Yari.
Nakasuot ng, nakalimutan mo maglagay ng nipple tape yan tuloy, ikaw ay baktong.
Lul! OT!
Baka tutong!
Tangi.
<laughs> Yeah.
Mukha kang bubong.
Kenneth naman, Kenneth.
Kailan tatanong sa mga judge mamaya yan kung
Kenneth, your turn. 5 linggo. Simulan natin.
Kawawa yung Shrek!
Ikaw, Rek Rek, may tinda ka ba bang itik? O leg lang. O utak leg.
Si Rick Rick, kamukha ni Shrek!
Yeah.
tanong mo sa mga judge.
Bilis ang panahon.
OT! OT!
Tapos na kagad yung 5 linggo natin. Tanungin natin mga audience para sa decision. Pare, ano ba masasabi mo?
Para sa akin magaling si ano, sa yung pagkakaano ni ano talaga.
Ano?
Ang pagkakaano, ang galing ni ano. Para ako kay ano ako.
Yeah. Ah, ito naman.
Para sa akin, napakatindi ng laban.
Masabi mo?
OT! Ano nga ulit yung OT?
Okay. Isa pa, kailangan.
Ang tawag sa OT, t-shirt.
Kailangan natin isa. Ano masabi mo?
Huling laban, si Boyet at si Otek.
Wala masabi, ang kulit nung meron. <laughs> Dapat ito sinali nyo eh.
<laughs> Okay.
Huling laban, si
Alam natin kung sino
Ang
Boyet at si
panalo.
panalo, yung
Si...